Ayan po, huling-huli na ang ating princess. Oh. Ayun, oo. Diyan na siya ngayon. O, tapos sa tabunan, very good girl. Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng. And kasama ko ang pusang ayaw magpakiss. Tingnan nyo. Ay, nagpapakiss naman sa akin yun. Ay, nagpapakiss sa akin <laughs> ngayon. Kasi, this is just a simple, ano po, simple vlog, simple sharing and tips, mga educational tips about kung papaano maka-survive <laughs> with 5 indoor cats. Ayan. Kasi marami pong nagtatanong doon sa dalawang episodes namin kasi nga may ginawang kababalaghan si Nibbles dito sa aming sofa. Tapos maraming mga nagsasuggest doon, nalagyan na lang daw ng cover, ng ano, nagawa ko na po lahat yon. Tapos, hindi po talaga umubra. Nilalagyan ko naman siya ng cover, pero talagang mayat-maya din yung paglalabas. So, sobrang tedious din yung trabaho. Tapos, ikalawang question po, bakit, parang Q&A na rin to talaga, guys. Ayan. Siyempre, para magkaroon din kayo ng information. Yung leather po na sofa, hindi po talaga pwede yon sa may mga cats. Kasi, nag-i-scratch po sila. Kaya ang mangyari po doon, butas-butas. Kaya kami, meron kaming naka-ready na scratch post. Ayan. O, balbon na nga yan. Meron yan. Marami kaming ganyan. Meron pa doon sa paa ng isang sofa doon. Ayan. <laughs> Talaga pong, kami po talaga ang nag-a-adjust sa kanila. Ayan, pabida na naman dito ang aking baby girl, oh. Kasi nag-scratch sila. Tapos dito nga, yung mga upuan na yan, mga paa ng upuan na yan, yung upuan namin sa dining, dyan sila nag-scratch. Pero kung meron kang leather na sofa, for sure, doon po sila mag-scratch talaga. Kaya, ano rin po yon, negative din po tayo doon sa sofa na leather ang balot. O, yan na po. Bali, dalawa na po yung na-answer natin. <laughs> Kaya talagang give up na talaga yung sofa na yon. Doon po sa maraming messages na nakita ko, maraming comments, tapos may mga nag-message din po sa akin.
Na gumamit daw ako ng litter box. Naku, may litter box po kami. May mga litter boxes po ako. Ipapakita ko po sa inyo later, isa-isa, yung aking litter box na apat po. Apat po ang litter box ko. Isang giant, saka tatlong medium size. Tapos ito po, itong aking baby girl na to. Ano talagang, alam niya rin talaga na about pets, lumapit pa dito. About sa kanya. Litter trained po ito since nung maliit na maliit pa siya. Kahit minsan po, hindi talaga siya nag-poop or nagwiwi sa labas ng litter box. Kasi yung litter box niya, ipapakita ko sa inyo mamaya na litter box niya, yun na rin ang litter box niya simula nung inadopt namin siya. Kaya sanay na sanay talaga siya doon at yun talaga ang teritoryo niya. Kasi may kanya-kanya rin silang teritoryo guys ng litter box. Ipapakita ko rin sa inyo. Si Nibbles, naging territorial siya talaga. Lately lang, lately niya lang pinasasaan ng <laughs> wiwi yung aming sofa. Pero, ihi lang po. Wiwi lang. Ang poop niya doon pa rin sa litter box niya. Litter trained po silang lahat, kaya wala kaming kaproblema. At ang litter sand po na ginagamit ko ay lemon ang scent. Sobrang bango po nun. At saka, wala pong amoy-amoy. Doon po sa nagtatanong kung ang baho-baho daw siguro ng bahay natin. <laughs> Wala pong kaamoy-amoy ang bahay namin. Walang amoy poop. I mean, yung literal na amoy ng poop ng mga cats. Kaya po wala yon kasi ang mga pusa ko po dito sa loob ay protein ang diet. Ipapakita ko rin po sa inyo. Kasi kapag carbs ang pinapakain natin like kanin, yun po, nagkakaroon ng amoy ang poop ng mga muning natin kasi hindi po nila nagagamit yon. Hindi nagagamit ng katawan nila yon. Kaya nag-aamoy. Kasi kailangan po talaga, once na nag-take in ka ng pusa, yung time mismo na yon na ipinasok mo yung pusa mo, yun din yung pagpasok ng responsibility. Kaya ako noon talaga, nag-research ng mga tungkol dyan, paano kaya hindi magiging maamoy. Kasi yun yung mga worry ko talaga, magiging sobrang maamoy talaga siya. Kasi nung araw, syempre, yung mga mingming natin, mahilig din kami sa pusa, pero kung saan-saan siya talaga pumupup. Kasi wala palang pupuan. Pero nung araw din, natutunan namin maglagay ng batya na mayroong abo sa gilid ng bahay namin. Natutunan lang namin yun by instinct kasi nagpupup sila sa kalan namin. <laughs> Kasi nun kahoy yung kalan namin eh. Tapos nakikita na lang namin nila nanay, nagpupup doon. Bakit kaya din gusto nila yung abo? Ang ginagawa namin, iniipon namin yung abo, nilagay namin sa batya. Tapos doon sila nagpupup. So, by instinct talaga sa kanila na ganon, sa ganong klase magpoop. Kaya ang litter boxes namin ay naka-separate din sila isa-isa. Kasi meron din silang kanya-kanyang teritoryo. Ayan, ipapakita ko isa-isa.
Ayan po, huling-huli na ang ating princess. Oh. Ayun, oo. Diyan na siya ngayon. O, tapos sa tabunan, very good girl. <laughs> Natuto ka ngayon, ano? Oh, ganyan po yan. Ganyan ang paggamit nila ng litter box. Oh, tatabunan. Kaya walang panghi kapag naka-litter box. Oh, wala na. Wala na. Very good girl, ah. Ayan. Ito ang isang blue na to. Ito ay area ni Lucana yan. Karaniwan dyan na gumagamit, nagto-toilet, si Lucana talaga. Yan, oh. Kaya inaamoy niya, kala niya gumamit si Tipi eh. Kasi territorial din kapag ganun galing sa labas. Ito yung isa na box. Yan. Yung kulay green. Usually ay teritoryo yan ni Cookie! Ayan, si Cookie dyan ang karaniwan. Oh, siya ang karaniwang gumagamit. Tapos, ito pa yung isa. Ang madalas naman ditong gumagamit ay ito. Oh, ayan oh. Yan. Ito malapit kasi ito sa aming CR. Si Shane ang ano na to, may-ari. Oh, ayan. Oh, siya talaga ang may-ari niyan. <laughs> Kaya lumalapit din talaga siya. <laughs> Kasi nilalapitan ko. Oh, siya ang gumagamit niyan, guys. Yung nandito. Kaya lahat talaga sila litter trained. Yung isang malaki kasi, sa magnana yon. Kay Nibbles talaga, kay Pickles yon. Kasi love niya naman yung anak niya. So, hindi niya yon, okay lang sa kanya yon kumbaga. Pero itong mga to, hindi pwedeng sumalo sa kanya. Kaya may bukod-bukod silang litter box. May kanya-kanya. Ayan, oh. Yan, ganyan ang gagawin yan pag magpupup. Siyempre, hindi na natin hihintayin kasi baka mamaya eh. <laughs> Diba yan? Ganyan yan. Alam na yan. Sanay sila dyan. Oh, huwag na daw. Alis na daw tayo. Okay, okay, okay. Ito yung kaninang ginamit ni Nibbles. Yan yung large. Parang giant siya na box. Yung litter sand po niyan, ito yung ginagamit namin. Ito yung ginagamit ko. Binibili ko yan. Feline Fresh. For 9 years na ginagamit ko yan. Dito kay Popnix TV ko yan na bibili. Tapos bawat isang litter box, may tigi-isa rin kaming scooper. Ayan, pang scoop ng poop. Ganyan po yan. At ayan, oh, dyan yung mga lagayan ko ng poop. Tapos tinatapon namin yan sa truck ng basura. Kasama sa truck ng basura. O yan, hindi po naman tinatapon yan kahit saan.
Ito si Pickles, tulog na tulog. Yung black cat, anak kasi yan ni Nibbles. Kaya okay lang nakasama niya yun sa big box. Sila talaga yung gumagamit ng big litter box at saka sila yung mga old cats na kasi. Ayan, mga territorial talaga. Ayan, nandito po ang kanilang mga pakainan. Ito ang automatic na water dispenser. Mineral water po yan. Tapos ito ang kanilang fudang. Ayan. Kailangan iba-iba. Tatlong klase. Tatlong klase yan. Ito ay special cat, urinary, yung hindi maalat. Tapos ito ay princess. Ayan. Parang princess din kasi itong kumakain. Tapos yung isa ay special cat lang na ordinary. Ayan. Magkakaiba kasi ang kanilang pagkain dahil magkakaiba ang kanilang gusto at medyo nasasawa. Ayan o. Si Lucana ang laging mukbang dyan. Ayan. Mukbang yan sila, guys. Buffet pala. <laughs> Kaya mukbang ever. Ayan. Yan yung kanilang kibbles o yung dry food. Tada! Ang tatakaw! Ayan, yung mga pusa ko naman sa labas pag gustong kumain. Ayan, nag-iiyak sa pinto. Papasok o magmumukbang din dito. O. Ayan, o. Ayan, si Tipi. Ayan, madalas talaga ito ang nakakaubos dito eh. Si Tipi. O, Tipi! Tipi! Ayan, ito pang isang litter box. Malapit sa trash can at mukhang makikipupo pa tong isang to. <laughs> Dito naman sa labas, ayan, meron ako dito ngayong tatlong nakakulong. Ito kasi si Peanut ay nananatiling hindi pa spayed. Actually, lahat ng mga pusa ko pala ay spayed and neutered dito sa labas. Maliban nga kay Peanut kasi kuting siya nung, kuting pa lang siya nung dumayo dito. Dumayo lang siya. Itong dalawa, nagkaroon naman sila ng mga patsi-patsi sa balat. Nagpakitang gilas pa talaga, <laughs> nag-litter din. Ultimo sila, nilalagyan ko ng litter box dyan. Tapos meron silang automatic feeder. Tapos, ayan, nahulog na yung scooper niya. Oh, may sarili din silang scooper. Tapos may water. Ayan, kinulong ko muna yung dalawang kambal. Eh, dalawang kambal talaga ha. Yung kambal, ayan, paduyan-duyan pa ang lolay. Kasi nga, nagkaroon sila ng ano sa balhibo. Mukhang nakakain sila ng mga Allergy sila na isda, yung mga bituka ng fish, ng mga kinakatay ng mga boys dito. Ayan, oh, si Chippy. Tapos pumayat siya ngayon. Ito naman mataba, kaya lang may sugat. Kaya papatabain ko muna dito bago ulit i-release sa labas. Ayan. Ito naman si Tipi. Na sobrang takaw. Tapos yung, of course, yung aking mga dogs. Oh, ayan. Tada! Ayan guys, binitbit ko pa talaga kasi bagong linis ko naman yan. Oh, 'di ba? Yung mga scooper nila, yan yung mga pang-scoop natin ng tayong mga minera at mga minero. Si Otep kasi madalas din siya mag-scoop. Kami ang minera at minero. 9 na taon na po akong minera. <laughs> Lagi naghalukay ng mina ng ginto. Eto, color coding din. Kasi para hindi mag-mix yung scent ng kanilang mga wiwi and poop. Kasi very, very strict ang ating mga mingming pagdating sa scent ng kanilang mga litter box. Kasi ayaw nilang merong gumamit na iba doon. Yun yung nagkakaroon ng tendency na mag-poop at saka magwiwi sa outside kung hindi pa naman matanda yung ating pusa. Kasi merong ibang gumamit. So kahit sa ano, sensitive ako sa ganon, kaya meron din akong color coding para kahit si Otep ang gumamit. May yellow din, may blue, may green, saka black. Kakulay ito ng aking mga litter box. O, di ba? Ganon talaga dapat. Tapos ang litter box ko, since nandito lang naman ako sa bahay, kapag meron ng poop, ini-scoop ko na agad. Pero ang usual talaga, supposed to be, ay 3 times a day. Morning, lunch, at saka yung sa gabi, nag-i-scoop talaga ako. Pero pag meron na, tapos tinamad magtabon, ini-scoop ko na yon. Kasi syempre, may mga langaw-langaw din tayo para safe din naman sa atin. Yun, ganun po yun. Tapos, meron din tayong mga ano sila, may mga vet records din sila. Ipapakita ko lang yung ating mga vet records. Ayan, may mga ganyan po yan. May mga ganito po sila. Ayan ang veterinary. Yan ang mga dogs. Sama-sama na po yan. Ayan, mga ganito po. National Rabies Prevention. Ayan. Project naman po yan ng ano, ng ating government. Ayan, nagbabahay-bahay po sila dito. Marami po yan. Oh. Nagbabahay-bahay po dito ang mga ano ng Department of Agriculture. Pero yung sa animal, ano bang tawag doon? Animal ano ba siya? <laughs> <laughs> Nakalimutan ko na kung anong nakakasakop eh. DA lang naman nakalagay sa DA. Ayan. Municipal vet ang may ano na to, ang may handle. Siya ang nag-handle. Ngayon nga, ang San Jose ay walang municipal vet, kaya medyo struggling din kami. Yan guys, ano pa ba yung mga nakita ko doon? Tungkol sa food, yun nga. Yung protein diet, ayun, pinakita ko sa inyo kanina. Tapos teka lang, kukunin ko yung ating ano, isang wet food. Ayan, ito po ang kanilang mga wet food. Ganito pong klase. Mga naka-pouch. Ayan. Tapos may goodies, tapos may Whiskas. Kasi time for groceries na nga namin ni Daddy D. Kaya hindi pa <laughs> yan. Iba-iba rin kasi. Kaya konti na lang to. Iba-iba rin ang flavor kasi bawat isa sa kanila ay may sarili-sariling gusto. Sobrang aarte po niyan. Hindi yan isang flavor lang kakainin. No. Hindi po sila ganun. May kanya-kanya silang gusto sa buhay. Tapos si Nibbles po, yung ating donya, yan, <laughs> malinis-linis dyan, ay may sariling diet po. Nilalagaan ko po siya ng chicken. Yung ano po ng manok, yung laman ng manok, yung, ano tawag dito? Breast, chicken breast, nilalagaan ko po siya. Kasi nga, simula nung nagkaroon siya ng pangil na tumubo dito na medyo tumatama sa kanyang lips, ano na po siya, hirap na hirap na siya sa keyballs, hindi na siya kumakain nun, at sobrang arte niya rin dito. <laughs> Namimili talaga siya. Kasi, nung nasa Marikina kasi kami guys, raw feeding talaga ako sa mga cats ko. Tinatadtad ko lang yung fish at saka yung chicken. Kaya medyo nanibago siya dito kasi dito niluluto ko. Kasi doon sa Marikina, sobrang aga ko kasing nagluluto. Ay, namamalengke, sobrang aga namin. Nakakuha ka talaga kami ng magaganda, mga fresh, mga bagong katay. Yon, ganun po yun guys. Kaya walang amoy kasi protein ang kanilang diet. Ayan. Ano pa ba? May nakalimutan pa ba tayo, Daddy D? May nakita kang mga ano doon? Comments? Ayan guys, yung mga pusa ko naman sa labas ay ilan na lang sila? 3, tapos si Pichi, si Biko. Bali, 8 na lang sila. 8 na lang ang aking mga muning sa labas. Meron din silang sariling pagkain na mga cat food. Actually, same lang rin sila ng cat food. Pero sila nagkakanin. Kasi sila, malawak naman ang kanilang toilet sa labas. Wala tayong problema. Saka hindi sila dito nagpupup sa area talaga. Lumalabas sila, guys. Marunong silang lumabas. Yung iba pa nga doon pa sa may mga gilid ng ilog, mga ganyan-ganyan. Oh, Yun na po. Yun pala, mayroon din palang nagtanong noon, paano yung mga mingming natin sa labas. Doon po sila, kung saan-saan sa palipaligid. Napakarami pong, lalo na ngayon, maraming mga buha-buhangin. Ang galing-galing nilang magtabon. Kaya wala po tayong problem doon. Sa mga dogs naman, ang nangyayari naman ngayon ay ini-scoop talaga, pinapala talaga. From time to time talaga, pinapala. Kasi meron naman silang time na kung kailan sila magpupoop. Tapos, ang ginagawa ko ngayon, para mas lesser, yung gabi lang yung poop nila, pinapalabas ko yung hindi naman masyadong pasaway, hindi naman masyadong gala. Nakakalabas sila ng sandali lang. Tapos, yung madali silang tawagin, pag sinipulan ko yan, babalik na. Yun. Magbubup lang sa labas, tapos balik na ulit dito. Ganon. Kaya hindi yung sasabihin yung mabaho, baho, baho naman yan sa inyo, baho, baho naman. <laughs> Hindi po. Na, hindi naman nangangamoy. Ang ano lang talaga namin, ay yung mga chicken naman, sa likod naman yan. At saka ang mga ano naman ng manok, hindi masyadong ganun kaamoy, lalo na at mga free range naman sila. Ay, ano man tawag doon? Tama, free range, 'di ba? Kasi ang mga chicken, kaya lang naman mabaho yung katulad ng mga poultry talaga. Kasi baka ganun yung idea ng iba. Kasi, ipon yung kanilang, contained yung kanilang mga poop sa isang pwesto lang, tapos feeds yung ginagamit. Iba po talaga yung amoy nun. Pero pag sa probinsya, alam na alam po yan ng mga probinsyano. Normal lang po sa buhay natin, ang pakalat-kalat din ang mga chicken poop dyan. Pero hindi naman po ganun kaamoy talaga. Kaya lang, wala po tayong magagawa. Nasa probinsya po tayo, hindi po natin ma-expect na katulad ng sa Metro Manila na may mga manok doon na wala namang manok sa Metro Manila. Kaya yung iba, nagko-comment, siguro hindi rin nila talaga alam. Pero ganun po sa probinsya. May mga chicken talaga, pero okay lang po yon. Sanay na sanay naman ang buhay namin sa ganon. Ano pa ba? Parang wala na rin. Yun lang po. Yun lang po ang mai-share ko sa inyo. Nakita nyo na po ang aking mga litter boxes. <laughs> Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel at sa iba pa pong mga live updates. At usually po marami akong mga uploads o mga kung ano-anong post tungkol sa mga pets at saka sa paligid dito sa area. Pwede nyo pong i-follow ang aking Facebook account, Josephine Guansing de Dios, at si Daddy D naman po ay Dante de Dios. Marami pong mga ano si Daddy D doon. Maraming mga hugot. <laughs> Maraming kung ano-ano. <laughs> Sanay na sanay na po si Daddy D ngayon mag-Facebook. Dati, ano lang yan eh, masyadong tahimik lang yan sa mundo ng Facebook eh. <laughs> Ayan guys, napahaba din ang supposed to be na short vlog for today. Maraming maraming salamat po and God bless.